Kanina, nandun sa talata, nabasa ko kasi kanina dun eh, na si Kristo ay nagdasal sa Diyos. Ngayon, nung nagdasal ba siya sa Diyos, hindi na sa Diyos? Categorical ang tanong ko, nung nagdasal ba siya sa Diyos, hindi na ba siya Diyos? Oo o hindi?
Opo, sapagkat ang Diyos, hindi magdadasal.
Ayun.
Pag nagdasal, hindi yung Diyos. Kasi pag ang Diyos ka, hindi mo kailangan humingi ng tulong.
Kaya, Ka-Rashid.
God had the power to save Jesus from death.
Tama, wala akong tutol dyan, Ka-Rashid.
Sandali, labas pala.
Wala akong tutol dyan.
Kung Diyos siya, bakit kailangan niya pang humingi ng tulong sa isang Diyos pa?
Tama.
He begged God! Nagmakaawa sa Diyos!
Ano ba?
With loud crying to tears to save Him! Hindi niya kaya iligtas ang Diyos. Anong klaseng Diyos yan? Hindi niya kaya iligtas ang sarili niya. He truly worship sino?
Oh.
God! And God listen to His prayers.
Tama. Tama.
Kung gusto mong sumamba sa Diyos na nagmamakaawa, hindi kayang tulungan ng sarili, hindi kayang iligtas ang sarili, nagmamakaawa sa Diyos. Ikaw na sumamba dyan. Ang gusto namin, sambahin yung Diyos ni Jesus Christ.
Tama yan. Tama yan. Wala akong tutol dyan, Ka-Rashid.